Mhm, huwag kang magbasa ng comment. Ako muna intindihin mo.
Ah, sige.
Yan yung purpose bakit isa-isa lang yung pinapaakyat ko para magkaintindihan, magkasarapan. Oo. Kasi ayoko naman na ay hindi ko naman papayagan na bababa yung guest ko na malungkot. Gusto ko lahat masaya. Yung tipo yung pag-akyat niya, yung parang hindi niya makalimutan ba. Yung nakababa na siya, yung feeling niya nakangiti pa rin siya. Mm. Isa yan guys sa sekreto ng mga lalaki na dapat, 'di ba?
Ganun ba yun?
Wag mong uh, kumbaga ang babae kapag uh, binanatan mo yan, wag mong sagarin, dapat bitinin mo. 'Di ba? Para uulit at map- mapapasabi siya na ay, parang may ibubuga pa. Kaso kulang eh. Pwede may kasunod pa. Oo. Kasi kung sinagad mo yan guys at pinakita mo lahat ng kaya mo, sasabihin, ah, wala, hanggang ganito ka lang, alam ko na yan. Ah, 'di ba? Kung ngayon binitin mo siya ng patiwarik, kinabukasan, itali mo naman. Na? Mm. Ilan taon, ay, ilan ang anak ni Ma'am Ika?
Dalawa, lalaki at babae.
Mm. Matagal ka na bang single?
Ano, ay wala pang isang taon, bago pa.
Ah. Mm. Halata naman, ma'am. Parang naghihilom ka pa lang. Mm. Medyo namamaga pa, konti na lang.
Kaya,
Ah.
anong namamaga?
Mm. Ewan ko lang kung bak- bakit? Bago kayo maghiwalay, wala ba?
Ah, wala na kuya. Nakapokus ako sa mga anak ko kasi ano eh, magka-college na yung panganay ko.
Mm.
So,
So, kailan ka huling, uh, kumbaga kailan yung pinaka last na lunok mo ng gatas?
three years na.
Ah, three years na. Mm. Sa tingin mo ngayon, healthy ka pa?
Kasi magti three years na.
Hindi mo ba hinahanap yung gatas?
Uy, siyempre, normal na yun. Hinahanap siyempre ng katawan yun. Minsan kasi siyempre hindi na, biglang umiinit yung katawan natin. Lalo na pag nasa ano tayo, nag-iisa, nagmumuni-muni.
Mm. Hindi ako umiinom ng gatas, ma'am. Huwag mo ko idamay. <laughs> Nagkakape lang ako. <laughs>
Hindi ano, three years na kuya.
Three years. Mm.
Three years na kasi ako dito sa Dubai.
Ah, okay. Sa loob ng three years, hindi mo binawasan yan?
Wala kuya kasi ano eh. Wala, wala lang. Wala talaga.
Wala talaga? Wala kahit talsik lang?
Wala. Medyo, alam mo naman dito, mga Muslim yung mga amo, medyo stricto.
Mm.
Wala. Ay, wala.
Kaya nga ni.
Hindi nga nakakalabas ng matagal-tagal.
Mm. Marunong ka kumanta?
Ano. Kumakanta ako, pero ano, hindi naman ganun kagaling.
Mm. So, ibig sabihin, kung kumakanta ka, nagpa-piano ka rin.
Marunong lang.
Hindi.
Ng sarili?
Ha? Ah,
<laughs> Huwag ka, huwag ka magtago.
ay, ganun. Ay, yan. Go.
Ha?
Normal yun sa babae.
Ah, normal. No? Sabi ko sa inyo guys, magaling ang babae. Musician yung mga babae guys. Marunong sila mag-piano, marunong din sila mag-gitara. Pero isang kwerdas lang. <laughs> Ah, ah.
Pero sa ibabaw lang ha. Hindi di.
Ah, ok. Hmm. So, ikaw lang yung nag-iisang babae na walang minahan.
Ha? Sa ngayon.
Oh. Kasi ang mga babae, ah, well known yan na ang babae, babae yung pinakamayaman dito sa atin sa mundo. Alam mo kung bakit?
Hindi.
Oh. Ang babae may sariling minahan. Kung ang babae, kung magpala, ako nga ga- magmina, kung lalaki ang magmina, gamit pala, yung babae kapag magmina, gamit daliri. Di ba? Parang nagsisi ka na dito, ma'am, na umakyat ko.
Hindi naman.
Ah?
Hindi naman. Masaya nga ako ako eh.
Oh, ang ta- oh, ang tanong ko sa'yo, inside for three years, wala ba?
Sa dami.
Wa- hindi mo binawasan yan kahit na talsik-talsik lang?
Yung ano, wala talaga.
<laughs> Hindi, joke lang.
Wala, promise.
Ah?
Mali. Promise, wala.
Ah, sige. Kasi sabi mo lang kanina na normal yun, tapos ngayon wala.
Hindi, ibig ko sabihin, akala ko kasi yung ano, yung alam mo na yun, mahirap
<laughs> Ah, okay, sige. Guys, kidding aside, guys, ano lang din. Ah, hindi naman tayo mga bata, guys, no? Sige.
Kasi, siyempre, ano to, TikTok to, bawal ka magbitaw ng ano.
Ah, hindi, dito bawal, ma'am.
Ma-
Bitawan mo na.
hindi.
<laughs>
Nakita ko kagabi,
Ha?
may nabanggit akong ano, words na hindi maganda, na-violate ako.
Mm.
Kaya, nag-iingat ako.
Ah, nag-iingat ka. Tama naman. Mm. So guys, no, ah, shout out sa mga kababayan nating O F W dyan. Dito, ma'am, sa akin sa live ko, eighty percent ng viewers ko dito is nasa ibang bansa. Mm-hmm. Ginagawa nilang tambayan ito para malibang sila, makatawa, maaliw. Mm.
Nakakalibang naman kasi talaga.
Oo. Eh, yung ano kasi, ang sinasabi nila, nakakaaliw daw, ganyan. Nalilibang sila, di ba? Yung iba, nababasa pa. Oo. <laughs> Oo. Kasi tagtuyot na daw doon sa lugar nila eh.
Habang ano, habang nalilibang ka, merong previous na basa.
<laughs> Oo.
Eh, anong gagawin ko kung basa?
Kaya ako, ma'am,
Eh, di ituloy-tuloy na.
oy, hindi ko alam, ma'am. Kaya sabi ko nga sa kanila, ah, girls, kapag ah, nangyari ang, nang, ang dapat mangyari, ilayo-layo niyo yung cellphone ha, kasi natatalsikan ako. <laughs> Ah, kaya pawis na pawis ako pagkatapos mag-live. Puro mantalsik. Mm-mm. Kamusta naman ang experience mo dito sa live ko?
Ah, sa ano lang, sa totoo, nakikita kita, nakikinig lang naman ako. Pero nag-try lang ako. Wala, try lang. Ay, ayun, nakaakyat for the first time.
Mm.
Ano, masaya naman.
Hindi alata.
Eh, first time ko kuya umakyat eh. Tsaka hindi naman ako ano, hindi ako masyado nagti-TikTok.
Mm. Mm. Ay, ang swerte ko naman. Oo. Diba first time mo umakyat, oh, may one K viewers agad, oh.
Ngayon lang, walang ano, walang amo. Kaya eto, nakagala sa TikTok.
Mm. Sana nga lagi kang walang amo.
O F W, pag may amo, wala.
Ah. Gusto mo lagi kang walang amo?
Oo naman, siyempre.
Tali mo yung amo mo. Tingnan ko lang, may amo ka ba mag-uutos sa'yo? Hmm. Naghahanap ka ba, Ma'am Ika?
Naghahanap ng ano, ng magiging friends at more than friends. <laughs>
Oh, at least totoo. Tama naman. Friends and more than friends. Kasi magiging magkaibigan pa naman kayo, hindi naman agad-agad maging kayo.
Oo.
Diba? Ano ba hanap mo sa isang lalaki?
Saka dito, siyempre, yung hindi nang bubugbog.
Hmm.
Galing ako dun eh.
May iba't ibang klaseng pambubugbog, ma'am. Hindi lang yung, di ba?
Physical. Physical.
Hmm.
Physical, emotional.
Ako, ma'am, nananampal ako eh.
Lo,
Kap- Sir, sir, maingay. Nananampal ako pag ayos din yung gusto ko. Nananampal ko.
ano klaseng sampal?
Yuko, ah, ah, ayaw mo. Yuko, ah, yuko, yuko, yuko. Bakit? Tayo.
Ay, ibang sampal ata yun. Sa baba ata yun na sampal. <laughs>
<laughs> Tungtol. Dirty minded to.
Lo,
Ah?
sa edad kong ito, thirty-six, paberin.
Hindi kasi naglalakad kami ba? Naglalakad kami tapos nagsi-cellphone siya ay may ano, may may pader na bubunggo kami. Sabi ko, pag yuko, mauntog ka. Oh. Dirty minded to. Ah. Pag ganun na, okay lang ganun.
Ang alin? Yung sampal.
Kasi ako nang nanghahampas din ako eh.
Anong klaseng hampas?
Mm. Pero pag ako nanghampas, hindi hindi ka naman masasaktan. Ako na, na ano ba, napapaisip ako, bakit yung iba kapag sinasaktan nagagalit? Bakit yung asawa ko natutuwa?
Bakit ganun?
Iba, iba-iba ang ano kuya, iba-iba ang tawag nito. Ang, iba tawag nito? Iba-iba yung, siguro yun yung gusto niya.
I- iba yung approach, ganun ba?
Oo.
Bakit ah, yung naririnig ko hindi naman yung wag mo akong saktan, bakit sa kanya I want more? Wag mo. <laughs> Grabe to. Wala na guys, mabasa talaga ito dito.
Salamat sa mga hagis. Thank you, thank you.
Hmm. Sa tingin mo, magkakaroon kaya ako ng asulto, magkakaroon kaya ako ng kasalanan kapag gano'n?
Wala akong masarap naman. Bakit naman?
Pero masakit. Mm.
Ay, masarap din yun. Pag mas, medyo mas...
Tapos nananakal pa ako.
Ay, nanana, ay, masarap din yun.
Sabi niya, ah, ah, ah. <laughs> Oh. Bakit yung iba nagrereklamo, sinasaktan sila, gano'n. Ako nananakit man ako, hindi mo nagrereklamo yung asawa ko.
Iba na yun, kuya. Kasagsagan yun.
Ah, iba pala yon? Ibang sakit pala yun, guys. Pero pares lang din eh. Di ba? Masakit din yun eh. Hmm. Pero wala eh. Ah, wala, wala akong marinig na negative feedback eh. Sabi nila, I like that. Ganun. <laughs>
More pa more.
Ah?
More pa more.
Ah, more. Mm-hmm. Namimiss mo? <laughs> Awkward si ate, oh. Parang napipilitan ka lang ah.
Di- Dito sa ano kuya, dito sa trabaho namin bilang O F W, parang ano, parang araw-araw trabaho, bihira na ata namimiss ang ganyan.
Ah, ganun ba?
Mahirap ang buhay O F W. Naging O F W, tanong ko sa'yo, naging O F W ka ba?
Hindi ako ano, hindi ako naging O F W, pero matagal din ako umuwi sa amin. No.
Oh.
Umuwi ako sa amin twice a year lang.
Ano lang, O F W lang makaka-relate. Grabe ang hirap ng buhay dito, sobra.
Talaga ba?
Hmm. Oh, sobra kuya, pag O F W ka, maranasan mo kung gaano ka lungkot, kapagod, puyat, lalo na pag ano, may mga Ramadan, hindi biro yung trabaho.
Mm. Mm. Ah, respeto natin yan. Tama naman, mahirap ang buhay ng isang O F W. Pero, di ba? Depende naman yun eh, kung paano mo i-handle ang sarili mo. Kaya nga tayo maghahanap para y- hindi ka mahirapan. Oo. Naniniwala ka na kapag in love ka, kahit pagod na pagod ka, gising ka pa pa makatawag, makasilip ka lang.
'Di ba? Totoo hindi?
Totoo.
Oh, 'di ba? Hmm. O F W, alam nyo na 'yan. Matik na. Ah.
Kahit sa pagligo, mag-inipit.
Alams na. Ah. Kasi guys, kapag nagmahal tayo, kumbaga yun ang nagbo-boost ng lakas natin, confidence natin, alam mo yun, adrenaline na dapat matapos ko na yung trabaho ko para makapag-video call na ako. 'Di ba? Totoo yan.
Tama.
Kaya kung saan kayo masaya, kung saan kayo masaya, doon kayo.
Masarap kasi.
Kung ano yung bagay na nagpapasaya sa inyo, doon kayo. Kasi yun ang uh, pansamantalang uh, lunas sa mga kalungkutan nyo. 'Di ba? Pero alamin nyo rin kung ang sitwasyon nyo ay uh, delikado ba o hindi. Ito guys, tandaan nyo sa mga O F W, napakaswerte nyo kung makatagpo kayo ng partner na disiplinado. Yung tipong nakita na lahat sa'yo, hindi ka niya kayang ipahamak kahit magkaiwalay kayo. Kaya lagi kong pinapaalala dito, ma'am, uh, Ika, sa live ko na pwedeng ipakita, wag lang isama ang mukha. Oo. Okay. Pwedeng bumuka, no, baba lang, wag isama ang ulo. Ha? Kasi kapag nag-viral ka, nakakahiya, lalo pag maitim. Ha? Okay lang yan mag-viral kung maputi. Okay ah? Ah, ah. Ha?
Tama. May maputi ba?
Di ba? Mm-mm. Tsaka guys ha, paalala, kapag uh, ginawa nyo mga bagay na yan, iwasan nyo mag-video-video para ma- makalimutan nyo na i-post nyo pala. Diyos ko. <laughs> Ay, viral na ako ah. Di ba?
Kalat mo.
Mm. Okay lang naman yan ma'am kung maputi. Oo. Kaso kung nga medyo maitim, medyo delikado. Uh-uh. Kasi kung maputi, marami matutuwa eh. Pero kung maitim, Diyos ko na, baka may, yung comment may, may kasama pang panlait ba?
Tapos yun ang light, mas maitim pa pala, no?
Mm, ay ganun talaga. Kung sino pa yung maitim, sila pa yung mga panlait. Oh guys, naghahanap ng uh, kausap si Ma'am uh, Ika, oo, O F W. Matik tigang ito. Ha? Hindi ba? Yes or no?
Yes.
Yes! <laughs> Yeah. Hindi ka ba nagkamali sa inakyatan mo, ma'am?
Hindi. Kasi nakaakyat din ako sa iba, nakaba, binaba ako agad eh.
Ah.
Basta broken.
Bakit ka? Dito, ma'am, binababa ko rin dito yung mga maiingay, malilikot sa camera. Hmm. Yan. Sir Leo, ilan taon ka na? thirty, tama?
Opo, sir.
Ah, ah. May anak ka ba?
Umat ka nakangiti. May anak ka ba?
Wala. Wala.
Binib- Binibilang pata.
Oh, sir. Okay lang ba sa'yo ang babaeng may anak na?
Po. Okay lang.
Okay lang. Islam ka ba, brother?
Hindi po.
Ano ka, Kristiyano?
Hindi.
Ano ka? Erehes? Hindi, sir. Ano, ano religion mo?
Catholic. Catholic, sir.
Catholic. Taga saan ka?
Pangasinan.
Pangasinan. Oh.
Eh, kasi nun,
Bautista.
taga-Bolinao ako.
Ah, pinakadulo na sa inyo.
Hmm.
Bolinao, Pangasinan.
Oo.
Ah.
Ah, ah. Sir, si ma'am may ah, dalawang anak. Single mom. Okay? Mat ah, matagal na po itong single. O F W. Ibig sabihin, <laughs> buso-buso na ito, malapit nang pumutok. Ah, kailangan mong pigilan. Ikaw na yung sagot, sir, sa kanyang problema. Ang tanong, okay lang ba sa kanya? Okay lang ba sa'yo, ma'am, Ika?
Alin?
Makausap mo si Sir Leo.
Oo naman, bakit? Chat, chat.
O, o, parang, ah?
Wala.
Hindi yung totoo. Okay ba sa si Sir Leo?
Pa, nag-aalangan.
Hindi.
Oo, kuya, hindi, ako, hindi naman ako mapiling tao.
Hmm, ba guys? Maganda na, hindi pa mapili.
Basta yan, yung lagi kang pinapasaya, sumasakay sa lahat ng joke mo.
Ah, tawag dito, Leo. Seryoso kami dito, ah. Lalo na ako.
Po.
Ah, sa akin lang, ako mapagbiro ako, pero pagdating sa paghahanap, huwag natin isaalang-alang yung babae dito. Kasi sila, single mom na yan. Kumbaga, nagkamali na sa una o naghirap na.
Mm.
So, sana sa pangalawa o pangatlong pagkakataon, huwag na natin dagdagan pa. Di ba?
Ay, wag nang alanga, wag na, wag na, wag dapat wag na mauli sa pangatlo.
Ito lang ang tandaan nyo, mga lalaki, no? Kahit sabihin nating single mom yan, kapag binanatan mo kung ang dahilan mo maluwag na, kung naluwagan ka sa baba, sa taas ka tumira, ha? Okay. <laughs> Patatawa ka, ma'am. Hindi kasi guys, no, tayo mga lalaki, alam ko na yan guys. Lalaki din ako. Yung pagiging maarte nyo, ibase nyo sa mukha nyo, no? Dito kasi guys, no, yung mga ganyan, lilipas din yan eh. Tayo na mga magagaling na sinasabi nila magaling tayo sa ganyan, ganyan, ganyan. Kukupas yan. Pero yung babae na gusto kang samahan hanggang panta- pagtanda mo, yan yung mahirap hanapin. Kapag nakakita ka na ng babaeng kaya kang paglingkuran, kaya kang pagsilbihan, kaya ibigay lahat sa'yo, gampanan mo na, panindigan mo na. Whether single mom man yan o hindi. No? Sabi ko nga, kung hindi ka na satisfy sa baba, <laughs> iakyat mo, itaas mo, oh, imposible lang ah. Yun sigurado, masikip yun, nangangagat pa. <laughs> Kapag nagalit yun, nandudura pa. <laughs> O, diba? Mm. So, ganun pa man, eh, depende pa rin yan sa inyo. Pero sa akin lang sana, Boss Leo, ay uh, ingatan mo, no? Kasi ako, I'm only the way na magkakilala kayo dito, pero yung responsibilidad mapunta na sa inyo. Ibig sabihin, kung hindi man kayo maging successful o may masaktan man sa inyo, it's your fault. Kasalanan nyo yan, hindi ko kasalanan yun. Okay? Sa akin lang naman, bago kayo umalis dito, nagbigay na ako ng paalala, no? Ilang taon ka na, Leo?
thirty.
Oh, thirty. So, mas matanda pa ako sa'yo, ganon. Oo. thirty-two na ako eh. Mm. Si, si ma'am, thirty-five na. So, ano na yan? Kung hindi kayo maging successful, ibalik mo dito si, ano, si Ika sa akin na buo. Okay? Kahit ginasgasan mo na, ibalik mo lang. Okay lang yan, tatanggapin ko yan. Okay? Oo. Pwede mong gasgasan, pero wag mong paduguin, ha? Mm. Okay?
Hindi naman ako kuha sa edad niya naman, sir.
Ay, kakaiba sumagot. <laughs> Hindi. So, ganun lang, ha? I, ano lang. Ingatan nyo lang isa't isa. Kung halimbawa, ayaw ni Ma'am Ika, respetuhin lang natin. At least, try, try mo yung best mo na makuha loob niya. Kung hindi mo makuha, balik ka dito, hanap ka ulit. Ha? Okay? Thank you sa inyo. Ma'am Ika. Klaro.
Yes.
Hmm. So, yun lang. Paalala ulit sa mga lalaki. Kung sumaya ka, nakita mo na, hanggang doon ka na lang. Huwag to the point na umabot kayo sa punto na ipahiya mo pa yung babae. Lalo na social media. Na i-post mo yung ganito dahil gusto makipagbalikan sa'yo. No. Kung ayaw na sa'yo, palayain mo. Okay? Sa babae, pwedeng ipakita, huwag isama ang muka.
Seryoso ako dyan. Sa babae, pwedeng bumuka, huwag isama ang muka. Yan ang matinding paalala na maganda. Kasi alam niyo kung bakit? Kahit pagbawalan ko kayo kung mangyayari yan, mangyayari talaga yan. Pero kung pag dumating sa punto na, na nagagawa nyo na yan at naalala mo ko, uy, sabi ni Sir two point zero, hanggang leg lang, wasama yung ulo. <laughs> Diba? Kung naghiwalay man kayo, at least kahit i-post nyo man yan, safety ka. Diba? Uy, di ako yan. Kahit ako yan, walang ulo yan. <laughs> Diba? Ah, sige, thank you so much sa inyo.
Si Kuya parang ano, okay, okay.
Ha? I-follow nyo isa't isa, sir. Okay na ba, sir? Na-follow mo na?
Po.
Sir, na-follow mo na si ma'am?
Hindi pa po. Hindi pa po.
I-follow mo na. Baka mawala pa, Diyos ko.
Hindi pa po.
Ikaw rin, mawalan. Diyos Maria, maraming naghahangad dito, sir. Okay na? Okay na.
Hanapin niya na lang sa kwan, F B ko.
I-follow mo siya dito. Oh.
Okay na, okay na.
Pindutin mo yung account niya.
Ah, okay na.
Ah, sige. Thank you. Ah, ma'am, anong masasabi mo? Ano yung masasabi mo sa experience mo dito?
Ano, kahit pa paano, napangiti. <laughs> Yung si Kuya para namang ano, parang may iniiwasan.
Ako?
Hindi, si Kuya.
Ah. Ah, sige. Maraming salamat, ah. Thank you. Sana.
Okay, thank you din. Thank you, thank you po sa lahat ng naghagis. Thank you, thank you.
Hmm, sige. Maraming salamat, ma'am. Ika.